Ukay ukay. Marami-rami to.
Ano yung shoes na yun, be? Patingin. Ulit-ulit nga. Patingin.
Jordan yan.
Pataas mo nga ulit. Paharap mo pa yun. Wow, ang cute.
CP3.
Ang cute naman.
Ito naman.
Ano yan?
Columbia na sweatshirt panlamig.
Sweater.
Sweater.
Oh. Wala, ang dami. Oh. Nike din.
Nike. Ano to?
Ano yan?
Coach.
Oh. Anong size ba? 8.5?
8.
Oh. Medyo alanganin yata sa akin. Pero maganda siya. Oh, wala. Ang gaganda. Ang dami.
10.5. Malaki-laki to sa akin.
Pero ano bang size mo? 10?
10.
Pero ano siya? Ano nga yan? Nike na... Ano nga yan? Ano niya yan, be? Nike na...
Nike Air Max.
Air Max. Oo, yun nga iniisip ko, Air Max. Wala, ang gaganda. Ala, ang gaganda.
Nike.
Nike din yan. Ang dami niyang napulot sa ukay-ukay, mga guys.
10.5. Malaki-laki sa akin to pero pwede na.
10.5 din. Pero baka pwede din sa'yo yan, be, pag ano, pag nagmedyas ka. Yan.
Nailin. Sakto yung nailin ito yan.
O yan. Anong size yan? Ano yan? Nike din? Ay, oo, Nike din siya.
7.5.
Pero parang maliit siya na 7.5. Ay, hindi. Malaki. Ano yan, be? Patingin. Ano yan?
Sweater.
Ano nga ang tatak sabihin?
Columbia.
Oh. Oh, ang ganda.
Bago pa.
Ano yan? Sling Bag?
Nike. Sling bag.
Ang ganda. Pwede sa akin. Ano yan? Oh, gloves.
Guantes. Gloves pangkuan. Pambabae.
Maliit sa'yo. Oh.
Nike, sombrero.
Oh, ala, ang ganda. Bakit bago pa? Patingin ba eh. May tatak pa siya, oh. Bago pa siya. Anong Nike yan ba?
Jordan.
Oh, Nike Jordan. Ala, ang ganda. Patingin nga yung likod niya. Adjustable na ganyan, oh. Ang ganda. Gaganda ng mga nakuha mo ngayon. Ano yan? Columbia din? Oh, Columbia din. Halos lahat ng ano, Columbia. Ang gaganda mga sweater.
Sakto to sa kan.
Sakto sa akin yung isa. Tag-isa tayo.
Ito sa si Plantitos Plantitas, si Asel.
Ano yan? Ano yan? Tatak niya ba?
Columbia.
Columbia din. Gaganda.
Prana.
Si Mami, pwede sa kanya yung iba.
Columbia.
Ano yung iba dyan sa bag mo?
Puros Nike yan, Nike.
Oh, ang gaganda. Patingin. Yan oh, Nike na sweater. Yung nasa bag mo, wala na? Backpack mo? Ha? Wala na? Ayan, yan pa. Hala, isang supot. Ayusin mo yung pagbukas mo. Ano yan?
Pang babae.
Ano siya? Pang sumba-sumba.
Nike.
Nike din. Oh, yung mga ano.
Nike.
Nike pa rin yon. Ay, oo, Nike din siya. Saglit lang, oh. Nike din yung tatak niya.
Nike.
Ano yan? Sleeveless na pang babae.
Nike.
Patingin yung harapan niya, be. Oo, Nike dry fit. Ano yan? Toronto Maple Leaf.
Nike.
Nike na short pan. O pwede doon. Katerno nung ano. Nung ano.
Ito.
Pwede.
Wala. Walang tatak.
Walang tatak pero maganda yung bulaklak niya.
Walang tatak.
Ano yan? Nike din? Oo, Nike din. Nike din siya. Boxers bra na pang ano, pang jogging o kaya pang sumba-sumba, ganyan.
Columbia.
Columbia din yun, oh.
Columbia.
Oh, pareho yata sila ng kulay. Ayan, Jordan.
Jordan.
Puti. Anong size niya, be? Baka pwede sa akin. Maganda. Pero mayroon siyang ano. Ang ganda ng ano niya, oh, design niya. Jordan. O, Columbia din.
Hoodie. May hoodie siya. Wala, ang dami. Ano yan? Columbia din? May mamahalin yung mga Columbia na ano niya, gamit niya. Ano yan? Joggers.
Jogger.
May tatak wala.
Wala.
Yan, hoodie.
Nike.
Hoodie na Nike. Ang ganda siya. Hoodie na Nike din siya, oh. Ano yan?
Nike.
Got them Raptors. Mahilig siya sa ano, oh, basketball. Tsaka Columbia.
Columbia. Ito ni surot.
Pang top yan, be. Ganyan. Patingin, pwede sa akin. Sa ano, pang simba. Patingin nga yung likod niya, be. Yung likod. Open?
Dati bubo na open.
Ay, hindi. Wala. Magka ano din. Dapat mayroon kang pangloob sa ano niya, sa ilalim niya.
Nike.
Ang gaganda ng ano niya.
Kobe, Nike.
Ang gaganda ng ano niya, t-shirt. Ano yan?
Freak. Nike.
Nike din.
LeBron James.
Wow, ang ganda ng size niyan, be.
Large.
Kasya sa'yo.
Hindi na.
Yan, short pants sa akin. Ang gaganda. Wow, Nike, joggers.
Nike.
Oh, ang ganda. Ano yan, pang bata?
Bago. Columbia.
Ay, hindi. Pang sa mga lalaki. Pwede sa akin siguro yan, be. Hala, bagong-bago pa. May tatak pa. Oh, galing sa Costco. Ba't di niya ginamit?
Nike.
Nike na ano yan.
Cycling.
Cycling shorts. Yan, Nike din.
Columbia.
Columbia. Uy, ang ganda. Sweatshirt. Ang ganda ng mga Columbia niya, oh. O yan, maganda din. Nike din. Oh, ang ganda. Ang gaganda, oh. Boxers bra na pang ano, pang zumba. O yan, katerno nito, be. Yan, katerno niya, A6.
A6.
Katerno niya yan. Short pants tsaka yan, ano, boxers bra.
Puma.
Ang gaganda ng mga ano, nakuha mo, be. Ano yan? Nike.
Nike.
Wow, cycling jeans sa akin.
Parang maliit. <laughs> Maliit sa akin.
Nasil ah.
Yan, maliit din.
Nike ulit.
Wow, ang gaganda naman. Nike.
Basit kinasil samat tayo.
Ang gaganda, Nike. Wow. Nike din yan.
Nike.
Maganda siya, be. Pwede siguro sa akin yan, pang summer na, pang walking. Oo, dry fit.
Toronto.
Bagong ano lang siguro yan, be. Bagong lapag lang doon.
Buti.
Kakakita mo lang kanina. Oh, ang gaganda. Montreal. Na hoodie. Ayan, Columbia, be. Ang ganda, pang walking. Yan din. Ang gaganda, oh. Nike din yon.
Columbia.
Ah, Columbia. Ang gaganda naman.
Puros Columbia.
Mahilig talaga siya sa Columbia. Oh, ang dami. Yan, oh. A6 din. A6 din, be. Dito, oh. Ang ganda, oh. Shorts. Shorts na pang ano, pang jogging o pang walking. Yan din, be. Nike.
Just do it.
Oh, ang gaganda. Ang dami. Yan din, oh. Pang ano din. Pang walking. Oh, Nike na mga shorts. Dry fit.
The end of the day.
Oh, tapos na. Ang dami mong nakuha ngayon. Ano nga tawag mo sa ano kanina? Success? Ano nga yun?
Success.
Ano nga yun kanina? Freak.
Freak Nike.
Ang gaganda ng mga gamit niya. Puros Nike, Columbia. Ano? Ano yan? Mga boxer shorts. Yan din, leggy.
Nike.
Uy, Nike din, be. Ang ganda, oh. Nike. Dry fit. Na mga pang walking. Pati yung mga ano.
The end.
Oh, yun. Itong success. Ito ang success, be. Jordan na sombrero mo. Tsaka ano. Puti. Puti tsaka yung shoes. Yung, ay, oh, sige, sukat mo nga yung shoes.
Ayan, magsusukat muna siya ng shoes. Ito muna ang nauna sana, oh. Kasya siguro sa'yo yan. 10.5. Parang maliit naman. Oo, pwede. Sabi mo malaki yung 10.5. Oo, pwede.
Pwede na.
Pwede. Air Nike Zero. Yung tatak niya, oh. Diyan sa harapan. Yung Coach, baka pwede sa akin. Yung rubber na nakuha mo na Coach. Pwede sa'yo, oh. Sabi mo malaki, yung 10.5. Oh. Hala, kahit araw-araw ka nang magpalit ng shoes na gagamitin. Pero may puti, hindi mo siya pwedeng gamitin sa work. Dapat, kasi itim yung shoes mo dapat sa work, no? Yan, maganda. Oh, parang sinukat. Ganda.
Ano?
Ganda, be. Maganda siya. Hindi pa niya ginagamit. Bakit kaya nga eh? Siguro malaki sa kanya. Yung bagong ano ah, yung isa. Ano yan, yung Air Max. Oh, sabi mo malaki yung 10.5. Depende yata sa ano be? Sa sapatos. No? Oh, tamang-tama naman. Tingnan mo nga dun sa ano, pindutin mo nga sa may daliri mo. Tama lang. Para hindi masyadong masikip sa'yo. Yung bago dito yan. Yung kanan, kanan. Kanan. Yung kanan, be. Ano yan? Air Nike na. Ay, Air Nike. <laughs> Nike na.
Chris Paul.
Ha? Para siyang freak. Para siyang freak. Yan tatak niya. 10.5 din yan?
9.5.
Oh, yan ang sabi mo na parang maliit. Oh, parang kasyang-kasya naman.
Sakto.
Oh. Hala. Kahit araw-araw ka na magpalit ng sapatos mo, ang dami. Pahingi mo na yung mga iba doon. No? Iwanan mo na yung mga bago.
Ganda. Ganda, oh. Tapos naka-joggers ka ng Adidas. Ang ganda. Yung joggers mo na Adidas. Pwede pa yung isa dito, oh, no? Joggers mo na puti. Pero puti yun. Pwede yun pang walking, be. Yung puti na joggers na nakuha mo. Maganda yung sole niya.
Oo.
Para siyang freak. Yung nandyan sa ano niya. Yung tatak niya. Kagaya ng t-shirt niya na nandun, oh. Siguro magkakasama yan na inano niya, be. Isang lapag niya doon.
Dalawang ganito yan.
Dalawang orange na ganyan na bag. Ang cute. Bagay sa'yo, be, oh. Yan sa joggers mo. Ganda. Patingin nga sa likod. May Jordan pala sa likod niya, oh. Oh, yun, oh. Yan. Ganda.